Saan na yung bonnet ko pala? Yon mga Lodi. So good evening, good evening. So ito na naman, pre-prepare na naman tayo ng biyahe natin sa gabi. So alas 8 na ng gabi. Today is January 6. Yun. So siyempre bukas na naman ang... So nag-jacket na tayo mga Lodi. Kasi gabi. Baka malamig. So madumi ang aking ano ah. O maano lang man siya.
Ano yan, yung maya. Dinugdunog.
Iniputan. <laughs>
Marami kasing maya dun sa likod.
Ayun, iniputan pala ng ibon mga Lodi. So pinapainit. Yan o. So yun. Happy tayo mga Lodi sa kanyang top box. Yun o. May reflectorize talaga siya. So ready na siya. Pinapainit na natin. So intact na ang gasolina. So yun o. So puno ang gasolina natin. Intact na yan. Alright. So kulangin man yan. Magkakarga na lang tayo in between. Yon. Check ng headlight. Naka-check na natin ang gulong mga Lodi. So okay na. Nilagyan natin ng medyas yung ano natin, baunan ng tubig mga Lodi. Alright. So sana once again, palarin tayo, makarami ulit tayo ng booking. So ang target natin mga Lodi, 14 to 15 rides ang gagawin natin. Sana makuha natin para makuha uli natin ang insentibo ni Joyride. Alright, so yun, biyahe lang ng biyahe mga Lodi. Kagaya kagabi, medyo sinerte tayo kagabi. Yung outcome ng biyahe natin nagtuloy-tuloy. Alright. So sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking channel, please, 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 pakisubscribe mo na yan. At paki-like, share, paki-click ang notification bell para ma-notify ka sa mga biyahe, mga walang kakwenta-kwentang biyahe ni Melch Teryoso Official. So, limited ang ating video coverage na nakukuha mga Lodi kasi cellphone din ang ginagamit ko kung anong ginagamit ko sa apps natin. Alright, so kaya nag-update lang tayo, especially sa mga lugar. Kaya na-educate din yung ating mga kapwa rider dyan kung saan tayo magtatambay. So lagi tayo nasa maliwanag at safe, very safe. So sa mga bumabakbak dyan, kagaya ko, ngayong gabi, drive safe, ride safe, keep safe mga Lodi. Okay, alright.
Yon mga Lodi, so good evening, good evening, good evening. So lumabas na tayo, subukan natin dito mga within 15 to 20 minutes. Dito tayo sa harapan nitong Walter Mart, Manggahan Gentry. Alright, di siguro mga 2 kilometers away ito sa bahay namin. So malapit lang. So dahil alas 8 pasado na, susubukan natin. Dati naman talaga nakakakuha tayo dito. Susubukan natin bago tayo bumaybay ng pababa mga Lodi. Okay, alright. Saka baka sakaling merong mag-book na malapit dito sa area na to. So makakuha tayo. Noong nakaraan nakakuha tayo doon sa McDonald's eh. Kaya lang Gentry lang din naman ang hatid natin. Okay, alright. So mag-abang-abang tayo ng kaunti. Tapos bababa na tayo towards Langkaan, Aguinaldo. Yun. Sana makadami rin tayong booking ngayon mga Lodi. So kanina anda ng kalangitan maliwanag. So biglang naging cloudy yata mga Lodi. Ah, may bituin. Yun, alright. So maliwanag naman. Okay. Alright. So na nandyan na, buwabakbak na. So ride safe, keep safe. Stay safe mga Lodi. Alright. Good evening. Yon mga Lodi. So update update tayo. Ang gulo ng buhok natin. Alright. So nandito na tayo mga Lodi sa Las Piñas. Itong University of Perpetual Help. Alright. So dito sa Pamplona, Las Piñas. So sa Cavite mga Lodi, isa lang nakuha natin, 100. Galing Walter Dasma papuntang Salawag. Then gumapang tayo unti-unti hanggang sa nakarating tayo dito. So nagantay-antay tayo doon sa may Zapote. After 30 minutes lumipat na tayo dito kasi walang booking. Tapos napakarami naming rider. Dumadami kami na dumadami. Kaya nag-move tayo dito mga Lodi. Dito may possibility baka maka booking number 2 na tayo na rides. Okay, so 10:30 na, mag-11 na siguro. So tiyaga-tiyaga talaga mga Lodi, mamaya dadating din ang bugso ng booking na yan, parang kagaya kagabi. Ganun naman talaga eh. Abang-abang talaga, basta panggabi. Abang-abang lang mga Lodi. So tiyagaan lang. Alright, kahit di naman pang-araw, tiyaga-tiyaga din talaga eh. So sa dami ng rider, mga ano meron doon, oh. Sa dami ng rider. May booking naman, so maliit lang mga Lodi. May booking maliit, so ang layo ng pick up. Alam mo naman dito sa Las Piñas, di naman tayo pwede sa mga river drive kasi pinagbabawal.
Alright, so pag di pa rin tayo dito nakakuha, lilipat tayo doon sa may BF Resort, sa may ano doon, 7-Eleven. Sana hindi masyado marami ang mga rider doon. Kung hindi, eh, gagapang talaga tayo mga lodi. Papunta ng J. Aguilar, papuntang Naga Road. Alright. So, tsaga-tsaga tayo dito mga lodi. At abang-abang tayo. May magbubook din yan kasi meron diyang medical hospital sa loob niyan. Alright. Alright. Yon mga lodi. So kahit pa paano nakalimang rides na tayo mga lodi. So nandito tayo sa Las Piñas. So 7-Eleven na naman mga lodi. Ang ating...
Ako nga, isang araw, nandito lang ako. Balik na naman ako dito.
Oh, ako pagka no, kung saan ako malapit, alam ko ba 7-Eleven, doon ako nagtatambay talaga. Yun, tambay oh. Dalawa kami dito ni Paps. Yan. So ang Martes daw sobrang tumal daw, sabi.
Sino sabi?
Galing ako Malate eh. Sabi ko hindi, pare-pares lang yan.
Ah, tingnan mo biyahe ko ngayon, kung matumal ka.
Sabi ko pare-pares lang yan.
Apat na biyahe lang naman ako.
Oo.
Pero tingnan mo, halika, oh.
Malalaki.
500.
Oo, mga tiyempo-tiyempo talaga, may ganyang araw.
<laughs> 500. <laughs>
Yun. Puro malalaki na pili mo ah.
400. Ito last ko, 300. Apat lang naman.
300.
<laughs>
Yun, abang-abang lang. Ako nakadalawang 200 plus pa lang.
Ay, sulit, sakit na puwet ko.
Tapos maliliit.
Paghatid ko nga dyan, maya-maya paglabas ko, pinasuko na ako.
Yun, okay, alright. Yun mga lodi, so alas 3 na. Good morning. So napagagawi tayo dito sa Laguna. 6 na booking pa lang tayo mga lodi. So medyo mabagal. So maglulugaw muna tayo dito. Ah, Pares pala ito. Walang lugaw, no? Pares pala to, Pares. Pares Bagnet. Ayun, Pares Bagnet lang tayo. Pares Bagnet with rice, mga peso. So kain na lang muna tayo habang nag-aabang-abang, baka merong maligaw na booking dito mga lodi. So Canlubang tayo nag-drop off. So nandito tayo, nag-adjust tayo papunta dito sa may Cabuyao. Alright, so kain muna tayo mga lodi. Ano yan si Red, okay, para makapagpahinga. Mga lodi, oh, so pares muna tayo, pares. Alright. Mga lodi, so dito na tayo sa may, ayan, Doctor's Hospital. So dito na tayo mag-aabang ng ating mga lodi. Alright, dati nakapag-drop off na ako dyan ay galing Cavite. So subukan natin. Abang, abang.
Alright, so nakakain na tayo tapos tayo, busog-busog na tayo, okay na. So yun, alright. So abang-abang tayo dito mga lodi. So malamig kaya tayo nagdoble ng jacket. Alright. Ayan na pala ako. Napunta ako ng Laguna, walang booking mga lodi. Matumal kasi kanina kaya sinunggaban ko na yung 548. Binigay naman ni Madam 600. Hindi pala 548, 558. 600. Kumain tayo ng 50. Naggasolina tayo ng 100 para tuloy-tuloy na tayo mamaya mga lodi. So dito, abang-abang tayo, baka may booking din dito mamaya alas 4, alas 5. Ayan. Alright. Tiyagaan lang talaga mga lodi, ganitong umaga. So meron din diyang mga Grab, mga lodi, Grab yan. Alright, so abang-abang. Kahit paano meron tayong naka-anim naman na tayo mga lodi. So kahit naka 10 tayo, okay lang. So kayang-kaya pa natin ang 10 hanggang 12. Alright, so babanatan natin mamaya pag nasa Manila tayo. Hopefully sana before 5 makakuha na tayo ng booking natin mga lodi. Alright, so pagtiyagaan na natin to kasi Biñan, punta tayong Muntinlupa. Napakalayo pa. So dito naman may booking naman dito mga lodi. Magtsatsaga lang tayo dito. Okay, alright. Yon mga lodi, so nandito na tayo sa Parañaque. So ano yata ito? Santo Niño Parañaque. Ay, nandito na naman tayo. Ilang beses na tayo napunta rito, parang 3 times. Alright, so kakuha tayo sa papunta rito sa Parañaque. Okay. Alright.